Hello guys, ngayon na uh, labas kami sa Barbados.
Guys, shout out. Barbados. Barbados.
Dahil Sunday ngayon kami, half day. Kami ngayon ay magpasarap buhay. Saan ba labas? Dito. Ay, grabe naman.
Hello guys! Welcome back again to another vlog. And for today's video, samahan nyo kami sa paglabas namin dito sa Barbados.
Tampo lang.
Nagtingin kami ng mga pasalubong dito sa mga souvenir shop sa paligid. Siyempre, hindi mawawala yung mga ref magnets. After namin magtingin-tingin ng mga pasalubong, napag-decide na namin maglakad sa labas. Actually, maayos naman sa labas, malinis and maganda rin yung scenery. Ang kaso mo, napakainit. Kaya, napag-decide namin ni Kuya Alfred na bumalik na lang. At yung mga tropa ay dumiretso sa malapit na K F C. Nandito ako ngayon sa Les Saintes, isa sa mga islands dito sa Caribbean. Malinaw at malinis ang tubig dito. Pero ang goal ko ay maki-internet dito sa isa sa mga restaurant dito sa Caribbean. Bale, bumili lang ako ng Coke at naki-wifi na rin. Nagpunta rin ako sa Fort Napoleon. Bale, mga around thirty to forty-five minutes bago makapunta rito. Pero sulit naman kasi napakaganda ng view and napakapayapa dito sa taas. Naswertehan ko rin na pagbaba ko, meron palang festival na ginaganap dito. Simple lang pero masaya yung festival. After nun, in-enjoy ko yung ganda ng sunset dito sa Les Saintes. Siyempre, hindi pwedeng gala lang ng gala. Ngayon, trabaho naman. Tinulungan ko rin yung second engineer namin na mag-conduct ng maintenance dito sa aming air compressor. Nakasama ko rin si Marin. Si Marin ay isang French cadet na dual ang course. Pwede siya sa bridge and pwede rin siya sa engine. Ngayon naman ay nakasama ko siya dito sa engine. Tinutulungan niya ako sa mga daily task ko at mga daily routines. Ngayon, kumukuha kami ng tubig mula sa steam drum.
Good morning again guys! So ngayon, samahan niyo ako sa ating day in my life vlog. So ngayon, nag-breakfast lang ako kasama yung engine department and yung ibang mga crew dito sa barko. After namin mag-breakfast, ako ay dumediretso dito sa deck seven para magpahangin and of course, para i-enjoy yung view. Dito ako nagmumuni-muni and nagre-reflect sa aking journal. Then, nagpe-prepare na ako ng sarili ko para sa pagpasok sa trabaho. Siyempre, unang-una sa lahat, aasikasuhin ko muna ang aking baby, which is yung aming coffee machine. Siyempre, every morning, nagkakaroon kami ng toolbox meeting sa kung ano ang gagawin namin for the day. Ngayon, ginagawa ko lang yung mga usuals ko like testing the waters and changing the graphs. And ngayon, binigyan tayo ng special task ni staff engineer o yung aming first engineer na mag-conduct ng test sa aming fresh water sa system one, two, three, and four. And then, experiment time na. And then, pagpatak ng eleven thirty, kumukuha ko ng mga counters daily sa buong barko. And then, kain naman sa crew mess para sa aming lunchtime. Kumain lang ako ng mabilis kasi nandito kami sa isang island na kung saan meron ditong tindahan na may libreng wifi. Dito lang kasi ako nakakapag-upload ng mga YouTube videos ko, kaya tinake advantage ko na and pinuntahan ko na to. After nun, nung hapon, tinuloy ko na lang din yung analysis ko. Kasama ko pala si Kuya Aris dito na nakikipagkwentuhan habang ginagawa yung analysis ko. Siyempre, hindi makakalimutan ang ating coffee time.
Hello guys, so nag-prepare na ako para sa aming gala for today. So yung gala namin is a farewell gala kasi doon kami papakilala and doon uh, ipapakilala yung every members ng every department. Pili lang naman, di naman lahat. Pero medyo maaga pa, it's six thirty and mga seven ten pa naman yun. So uh, as of now, tatambay muna siguro ako sa deck seven para magpahangin muna and uh, mag-relax-relax. <laughs> And afterwards, uh, punta na rin ako doon para sa aming farewell gala. Actually, itong suot ko, uh, hindi ito talaga yon. Meron pa kaming white blazer. Eh, medyo mainit kasi. And meron din itong necktie. So, mamaya ko na lang siya susuotin. Balik na lang ako dito siguro maya-maya. And tambay muna tayo doon sa taas. I used to fly. Okay na. Kami ngayon ay pupunta na sa gala. Go, go.
Du personnel du P E. Alors, mesdames et messieurs, on va vous demander tout simplement de libérer cette
Dito sa farewell gala, ina-acknowledge lahat ng mga efforts ng mga crew and pinapakilala kami sa lahat ng mga pasahero.
The word that defines this gentleman.
Then, after nun, pag may time pa ako, nagpupunta ako sa gym para sa light exercise. And then, kinakamusta ko rin yung family ko sa Philippines and tinatanong kung kamusta na sila. And then, pagtambak na yung labahin, naglalaba ako ng mga damit ko and syempre, ng mga coverall ko para sa trabaho. And siguro, that's all for a day on my life vlog. Uh, hindi naman siya parating ganun. Syempre, paiba-iba yung mga activities ko dito sa barko. Pero I'm very happy to share it with you guys. And syempre, thank you so much for watching and supporting my vlog. And as always, see you on my next videos.